Magandang umaga po sa inyong lahat mga ka-YouTube. Ayan, maganda ang panahon ngayon. Uh, kahit makulimlim pero hindi naman siya umuulan. Ayan, walang hindi nakakapag ano, nakapayong, pagpayong si Amiga. Ayan, at makakapag-video pa ng maayos. <laughs> Ang hirap po pagka ano, pagka umuulan, nagbibideo ka dito. <laughs> Minsan lumilipad ang payong ko, nasira yung payong ko kahapon, lumipad kasi ang lakas ng ulan. Ayan. Ito, naglalakad na naman si Amiga, lakad na naman tayo. Papasok sa trabaho. Ayan. Ayan, kumusta po ang lahat? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood ninyo ng aking video. Salamat po sa inyong lahat. Yan. Maganda ang panahon ngayon, hindi siya ano, hindi siya umulan. Ayan, maraming salamat po sa suporta ninyo kay Amiga. Mm-hmm. Sa awa ng Diyos po, ayan, wala naman na rin ng tubig sa amin, wala na yung baha. Kasi nga hindi na po siya uh, umulan. Ayun nga lang po ang mahirap sa amin, pagka kunting ulan, tinutubig kaagad yung lugar namin, binabahaan. Baha na, ilang taon na po ako doon nakatira, ganun lang talaga ang buhay namin. <laughs> Ayan, kasamang jogging. <laughs> Ilang araw din po akong hindi na nakakapag-jogging, mga amiga. Kasi minsan hinahatid ako. Ayan. Morning, sir. Hindi na na ano yung aking ano. Puro lakad na lang. Ayan. Kasi minsan umuulan, hindi ka makapag-jogging pag umuulan. Kaya ito, jogging-jogging muna. <laughs> Yes. Ayan, nakapag-video rin ng maayos. Hala.
Ayan. Medyo hinihingal-hingal na po. <laughs> Hinihingal-hingal na si Amiga. Ayan. Ang ganda po ng halaman, no? Ayan, oh. Ang ganda ng mga halaman, no? Ayan. Hanggang dyan. Ang ganda. Ang ganda ng mga halaman, di ba? Oo. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang. Salamat po sa inyong suporta.